Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Yun mga teknik, share ko lang sa inyo yung ating ginagamit na charger, itong Smart U S B charger. Gawa siya mga teknik ng made for digital products. Yan mga teknik, kung ikaw ay maraming gadget, kailangan mo ito at kasi ito ay fast charger at pwede kang mag-charge ng sabay-sabay. Ito mga teknik ay gamit din to pagre-repair. Pero ang papaliwanag ko sa inyo dito ay yung kagandahan nito kapag ka ginamit nyo siyang charger. Yan mga teknik, meron nga pala siyang five output. Yan. Itong apat na ito ay five volts. Yan. Lahat yan mga teknik, merong nakasaksak. Makikita din nyo, nagalaw siya. Ibig sabihin, nagcha-charge yung ating mga nakasaksak dyan. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito mga teknik, itong isa, itong Q C three point zero, yan mga teknik ay fast charger. Nag-output siya ng nine volts to twelve volts. Depende sa inyong isasaksak. Ito may over voltage protect-, protection to. Ibig sabihin ng mga teknik, halimbawa nagsaksak kayo ng cellphone, kahit naglalabas siya ng twelve volts, nine volts, pag sinaksak nyo yung, te-, yung cellphone na five volts lang yung hanggang capacity niya, maproproteksyonan niya. Hindi siya mag-o-over voltage. Kagandahan dito sa isang ito. Pati dito, ito lahat naman mga teknik ay fast charger. Ito nga lang yung pinaka malakas na output. Yan, makita nyo, nine point one volt. Yan. Ang naka-charge dyan mga teknik ay yung camera. Bago three amperes. Ito siya. Yan mga teknik yung naka-charge dyan. Itong GoPro. Yan. Bali nagpa-fast charger siya. Kaya na siya na nag-output ng nine point one volts. Yan. Kahit cellphone dito, pwede maglalabas siya ng ano, five point two volts to five point three. Yan. Depende dun sa kailangan ng cellphone nyo. Yan mga teknik, makita nyo, sabay-sabay yan naka-charge. Yan, lima yan. Yan. Isa lang yung pinagsusuplayan niya. Ito lang yung nag-output sa kanya. Yang limang iyan. Yan yung saksakan. Bali, ito ay fifty watts. Itong pinakauna, itong Q C three, nag-output siya mga teknik ng ten watts. Itong isang ito, ten to twenty. Yan mga teknik. Ito mga teknik ay kung marami kang gadget, ito yung bagay na bilhin mong charger. Nasa one K to, depende sa brand. Kasi ito ay digital, makikita mo kapag ka nagcha-charge yung iyong cellphone or hindi kasi meron siyang digital display. Yan. Kung gusto niyo mga teknik bumili nito, katulad ng ginagamit ko yan, marami kasi laging china-charge para isang saksakan na laang. Mag-comment lang kayo mga teknik para yung ano nito, kung saan kayo makakabili, ilalagay ko sa pin comment or dun sa aking TikTok shop para makabili kayong ganito. Nasa one K, one K Ito, meron mga mas mura kaso ibang brand. Pero ito, subok ko na. Yan, matagal ko na itong ginagamit. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.